Actually, growing up po talaga, hindi ko talaga gusto mag-modeling.
Mm.
Ang first option ko talaga, gusto ko sana mag-Air Force. And then growing up, syempre mas nakaka-encounter na ng ibang mga bagay.
Oo. Mm.
So parang nag-widen yung idea ko na what if nga mag-modeling ako? Since, to mention, yung ate ko kasi is nagmo-modeling. Parang somehow I got inspired na parang gusto ko din nasa akin yung spotlight, something like that.
Mm.
Gusto ko din ma-experience na yung tao yung tumitingin sa akin kasi parang growing up, hindi ko din naman na-expect na magmo-modeling ako kasi same as Sherlyn, I grew up sa province.
Mm.
And then modeling is not really a big thing sa province namin. So more on, ang ginagawa lang talaga namin is maglaro, especially nung bata ako talaga, like kahit anong laro, habulan, taguan, derbies, or kahit yung mga video game, like may instances pa na syempre bata, nangungupit ako sa nanay ko.
Oo. Habulan, taguan, lahat, oo. Mm. <laughs> Na classic ano 'no?
Nangungupit ako, classic.
Classic, oo, tipong wala kang panlaro, eh, oo, eh.
Yeah, wala akong panlaro eh.
Oo.
Tapos may times na every time na maglalaro kami, may time lang na pwedeng maglaro. Kasi pag umabot ka doon, papagalitan ka ng mama mo.
O kaya habulin ka sa labas, medyo nakakahiya yun, 'no?
Hahabulin ka sa labas.